Paulit-ulit na po naming paalala, siguruhing malinis ang inyong kinakain. Baka matulad kayo sa isang TikToker sa General Santos City na naglabas-masok sa ospital matapos magkaroon ng bacterial infection. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Mahilig ba kayong kumain ng street food? Naku, hinay lang sa pagtusok at pagsawsaw. At baka tiyan nyo naman ang masira.
Siya si Shai Cruz, twenty-four anyos mula GenSan. Simula nakaraang taon, siyam na beses na siyang labas-masok sa ospital dahil sa madalas na pagsakit ng tiyan. Ang dahilan, mayroon na siyang H. pylori bacteria.
Itong H. Pylori bacteria, ito ay isang gram-negative bacteria na nakatira sa ating stomach or sikmura, no? Actually, one of the most common infections worldwide. So as much as fifty percent based sa literature, no? Uh, lalo na sa mga third world countries.
Ayon kay Doc, nakukuha ito kapag nakakain ng mga madumi o kontaminadong pagkain at inumin. Para kay Shai Cruz, isa lang ang salarin. Walang iba kundi ang street food.
And yun yung nagpa-trigger sa akin kasi parang madalas na talaga siya, parang isang araw, dal- as in like araw-araw talaga ako kumakain ng street foods, katulad ng mga isaw, kasi yun yung mga food na di natin alam yung paano pag-prepare. Then, syempre, yung iba is madumi.
Kaya si Shai Cruz parang natrauma na raw, kaya never na ulit kumain ng street food. Kadalasang asymptomatic o walang nararamdaman ng ibang may H. pylori. Pero ang ilang sintomas ay pagsakit ng sikmura, pagiging bloated, pagkakaroon ng acid reflux, maaari rin magka-ulcer. At pag napabayaan, maaaring mauwi sa gastric cancer. Kaya si Doc may paalala.
Nagagamot ito, kaya huwag niyo po pabayaan yung mga sikmura natin, lalo na kung matagal na ito, magpa-check sa inyong doktor.
Mahalaga na may disiplina at kontrol sa mga kinakain. Hindi excuse kahit anong edad mo pa. Dahil alam naman natin na lahat ng sobra ay masama. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.